Ito kasi, blind spot yan. Yung iba kasi hindi marunong mag-minor.
Oo, todo ang takbo.
Kasi pag ganyan blind spot crossing, laylo yan. Hindi yung basta ka na lang. Ang dami dito laging muntikan na.
Walang problema yan.
Saan ba siya galing?
Galing ako dito kila ate. Alis ko lang yung kila ate.
Ay, kaya pala ganyan, oh. Kaya
Taga Kanluran ko to, no?
Pero yung aking bayaw.
Oo, Kanluran nga.
Naalis lang man din yan.
Hindi po, pinapabili ko ng gatas nga doon.
Naalis lang.
Huwag mo niyo galawin yan ha, tate.
Huwag kayo makikialam yan.
Kaya pala
Hayaan niyo muna.
Tumakas ang
Hayaan niyo muna.
Hindi magaling na patayin yung switch ng gas, oh. Baka yan ay mag-ano pa.
Patay na po yan.
Hindi ko alam kung saan pupunta, kung dito, parang dito siya pupunta.
Galing dito. Saan ako tayo punta mo? Papagano? Dito ka galing eh.
Pakaliwa.
Dapat na kami.
Oo, ang mag-minor dapat yung galing dito.
Galing po dito.
Kasi ito, ano yan eh.
Tsaka pati po nandini na ako. Bigla pa siyang lumabas.
Eh, bakit ganito lang?
Apo muna to, eh. Baka nahilo-hilo ka pa.
Hindi, ba't siya biglang malaki ang kapit niya, papagano.
Oo. Ay, dinadami yung...
Ang laki ng ano, oh. Ang laki ng tama sa ulo.
Tinama yan. Hindi po tinama yan.
Ay, may tama, oh.
Ayan o.
May tama. Habang mabayad kayo dyan.
Yung bumper.
Ako. Siya.
Eh di, kundi siya, eh di, magbabayad kayo dyan. Eh, dito yan ay. Sa amin yan ay.
Ay, yung front bumper, oh, ayan oh.
Magbabayad kayo dyan, eh, amin yan ay.
May tama rin, oh.
Parada niyan ay, amin yan.
Ay, oo, bago pa yan.
Yung isa galing dito, ang mali yung galing dito.
Ayun lang. Wala lisensya kayo eh.
Wala yan.
Saan? Nasaan lisensya niyan?
Wala ka. Eh, ay, nakutoy.
Sure ball yan, wala mga lisensya.
Wala mga lisensya yan, oh.
Dapat police report.
Pagawa mo ng police report.
Per panel yan.
Ay, so, ibig sabihin, boss, sa inyo to.
Sino gagawa ng ano yan?
Hindi, tatawag kayo sa police station. Para ma-police report kayo. Totoy, huwag niyong galawin. Huwag niyong galawin muna yung motor mo. Kasi imbestigahan yan. Teka, saan ka, Otoy? Ah, Cutcutan. Naku, Diyos ko.
Ano man natin makikilala? Ano mo, kapala ko yan?
Ayan, mga idol, aksidente dito sa Barangay San Isidro. Sa tabi ng simbahan. Eto, oh. Kawawa naman yung mga na-aksidente. Siyempre, hindi naman natin pare-parehas gusto to. Sana lang sa mga motorista ay ano, doble ingat. Galing ho dyan.
Dito, tsaka dito ay.
Kasi blind spot kasi to.
Merong birthday yan kahapon. Kaya sarado, kahapon sarado.
Oh, at Totoy, pag liligo ka, unang-una mag-stop ka. Titingnan ka kaliwa't kanan.